kasi ko sa inyo mga idol kaya ako nag ganon yung outfit ko kasi hindi dito baha na dito kaya nag outfit check tayo outfit check outfit outfit oh, outfit outfit check <laughs> advance ba advance kasi alam mo nang ganito eh kaya advance ka na yun yun Dagat ah, dagat, dagot Kata yung motor natin ngayon, lakay. Hindi pa, hindi pa masyado kaya mo na wow, washing. Free washing. <laughs>

<laughs> hey, what happened? <laughs> oh, my God, but here. itu dong Stranded man na stranded na stranded na sila Ay, oh, Grabe ang baha Grabe yun baha Oh my god Look at the other guy Hey Oh my god Hey Oh grabe lalim doon mga idol Baka mapalo yung motor natin dito mga idol Oh lalim Oh my god la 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 hey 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 muntik <laughs> na ah bilalim ng tubig ang Alun, lakas ang alun. Oh my God talaga, oh my God. Lá Lemo,

Ito na naman tayo. Ito na naman tayo. Dadaan na naman tayo sa baha. Oh my God. Nakasunan na. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. sinusunod dire. Eh. Ah, uh, binalim ng ba. baka. Ah. talaga, tirado ng ceramic ko. Hey! Pupunta na tayo sa Japan. Yun. Tirado 'yung mga establishment dito. Look at that Grabe Yun po oh. Maraming sabisment Ang sirado mga idol Dahil sa nangyayaring kababalagan dito ngayon Hey Umakyat yung tubig Masa <laughs> yung puwet ko

<laughs> You're all lonely, lonely. You'll be lonely. Survive, survive. Survive, she's only Survive. survive.